Grabe, tuwang-tuwa yung anak ko. Okay, so ayan na guys. Malapit na kami. Bale, ilang minuto na lang. So, twenty to thirty-five minutes daw pwede na. Okay. Abutan na na kita, baka mamaya andyan na ako. Antayin mo lang kami. So, we're waiting for a boat going to the isla. So, ang dami nila dito. Oo. Oo, meron. Yung pambot na sasakyan namin guys, ang gandahan lang, meron akong nakasabay na kan, kaya uh, ayun, nakasali ako sa grupo nila. Ayan, ayan ang aking anak. He's so excited. Diyan, ngabot ka wa, diyan ko anak.
Thank you.
Oo, oo, Madyaas yan, Madyaas.
Oo, oo, ayan na yung
Opo, opo,
Madyaas yun.
yan na yung aakyatin niyo, bek.
yan, yan.
Aakyatin namin yan next year.
Yes, yeah, yon.
Inakyat mo na ba yan, kuya?
Uy, hindi naman masyado, sobrang baba.
Oo, two thousand twenty.
Oo, imagine twenty twenty umakyat ni kuya.
Oo, two thousand twenty. Kasagsagan ng COVID.
Oo. Oo, inakyat ni kuya.
Ah.
Yan na nga ang Madyaas.
Ayan.
Yan ang bu yun dun yun ang bukas, eh.
Salamat, kuya.
Ayan.
Yan na daw yung Madyaas, yan na ba?
Oh, opo, opo.
Oo. Parang ang baba.
Hmm.
Kaloka ka pa ate.
Yan.
Ang ganda.
Yun guys, kaya yan.
Ah, yan.
Bali, didiretso na tayo sa kan sa isla. Mararison na tayo.
Yan, pag ganyan.
So, prayer granted.
Kailangan mas maganda kayo.
Siyempre mga kasama. Salamat sa kanila. Na, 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 ko dito.
Thank you po.
So, to Mararison Island! Pwede ka tindag. Pwede ka tindag. Oh, yeah! Ayan, ayan. Pa, mana kami guys.
Ate, nandiyan ka na rin lang.
So, isla ng Batbatan. Tapos Mararison Island. Oh! Mana, mana, sit down, sit down. Sit down.
Grabe, tuwang-tuwa yung anak ko. Alright guys, andito na kami. Kung ko lang sit down. Andito na kami.
Roto, roto. Kumana ka mo tabok, bantay-bantayan ninyo lang.
Yan, tapos napakaganda pa ng background. Okay, kuwan pa majaso. Ano yung nami ka majaso? Wow. Kuwan na lang ang two hundred siguro. Yun guys! Akyat tayo mamaya sa kwan. Dalawa kami.
Pero gimangkot mo kunda.
Mararison. <laughs> Alin mo ko ginana. Gay ka namin ko, kapangiray mi ko.
Ah?
Kapangiray, ah, malas ano ko mo to ginami ha. Sea of clouds ah.
Mura na diri. Ha?
Ikaw namin mi ko. Gay. Pangiray lang tayo agad. Sabi ko ba ko na
Yun ba kay nakakuan ka mo gid?
pero nag-abot ang tandang nakasabay ko, nagsunod-sunod pa gid may
Ayun. Ayun. Ayun.
Meron nang nag-camping. Okay, ayun yung Madjaas Park. Amo sa giniwo, amo sa giniwo kang sama na kanamo na. Karon na kami dyan sa may kwan sa Mararison kay pabantayan na kami kabata.
Bantay bata lang gali.
<laughs> Enjoy ta na to karigos kami tayo bantayo na na. <laughs> So, ayun guys, ang bawat isa ay nag-enjoy at parang ayaw pa nilang umalis, pero hanggang five thirty lang po tayo dahil yun yung pinahintulutan ng Coast Guard, baka ma-stranded po tayo sa isla. Kaya ayun, bali umalis na din kami, bumalik kami ng mainland sa bayan ng Culasi and then kami magpahinga. So hanggang dito lang po tayo at maraming salamat. Pero bagong lahat, sana huwag po ninyong kalimutan na i-like ang ating video, mag-comment, mag-subscribe at saka mag-bell all para lagi kayong updated sa mga bagong upload na ating gagawin.
Find the real,
Hanggang dito lang po tayo. Ito po ang inyong lingkod, Quest ni Timoy, nagpapaalam po sa inyong lahat at magandang araw po.
find the real me. So let's go, seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning.
Bye-bye!
Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real. It's me, it's me, it's real me. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah.